Kumusta sa lahat mga kaibigan sa channel ng Waylohr. Ngayon ipapakita ko kung paano mabilis mahanap ang Jungle Temple sa Terraria. Pumasok tayo sa Terraria, pumili ng character, gumawa ng bagong mundo na maliit at classic, may corruption. Pindutin ang Create. Pagkatapos, pumasok tayo sa mundo at pumunta sa kaliwa patungo sa jungle. Ito na ang jungle. Dito, may makikita tayong kuweba. Pumasok tayo dito. Bumaba tayo. At heto na ang ating dungeon. Yun lang yun. Ako si Waylohr, mag-like at mag-subscribe sa channel. Paalam sa lahat.